one thousand lahat. Ano? Diba? Oo. Oh, okay na? Ha? Ang inaano ko sa'yo para makauwi ka na ng maaga, di ba? Oh, ubos agad ano? Ang bilis, tuwang-tuwa siya.
Bye-bye.
<laughs> Oo.
Magtinda ka uli.
Uh. Ayan po at pauwi na kami. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa aking channel. Ingat po lagi tayo. Ayan. Ano? May tinda ng espasol. Ayan. Yung bata. May tinda ng espasol. Oh. Ayan oh. May tinda mo yan? Magkano isa?
Fifty po.
fifty ito?
Opo. May tikim po.
Sarap ba ito? Ha?
Tikim po.
Libre tikim? Oh, tikman mo nga. Buksan mo nga.
Kano daw? Isa?
Hmm. May! Espasol. Gusto niyo espasol? Ha? Oh.
Malaki laman, ligit.
Mag ano pangalan mo?
Ay,
Iris? Matagal mo na ginagawa ang titinda dito? Hmm, ayan, oh. Makita namin titinda po dito.
Kasi pag mo naman bata, kamukha ka ni Mariby dati.
Sipag mo naman. Ilan taon ka na?
Ganyan kapayat.
Wow! Ito mukha. Ang mukha kanya, no?
Kamukha ka ni Ate Parang si Mariby nung maliit.
Tumaba na lang yan. Dati ganyan yan. Ilan taon ka na?
nine po.
Nine? Oo. Oh, oh, yan, oh. Sipag niya. Kita ko po dito sa... Dito rin po sa Calamba. Ay, nagtitinda siya ng espasol. Hmm, ayan, oh. Ang dami. May nabinta ka na ba?
Wala pa po.
Ilan yung tinda mo lahat? Magkano ito?
Fifty po.
fifty. Magkano lahat yan? Ha? fifty.
Okay.
one, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
one thousand yan lahat.
ten po. Ilan? Ha? Gusto mo na bang umuwi ka na agad? Ha?
Ang bagyan sa
Ha?
Habag dito ba?
Gusto mo ka nang umuwi, umuwi, umuwi na agad na maaga? Ha?
Nandun po mama mo.
Nasa mama mo?
Nandun po.
Oh, na doon daw yung mama niya. Kasi nga nag-iisa lang siya po dito. Ayan at uh, sige, kuha na kayo. Pagbibigyan mo sila. Pagkatapos singilin mo ha. Oh, ito. Oh, yun. Singilin mo yan. Tingnan mo.
Ate Joanne, hindi ka na mana?
Oh, ito, ito, ito.
Huwag ka na, Ate Joanne? Ayaw mo na?
Oh. Bilangin mo ha. Baka malugi ka. Ha?
Benta lang po ito ng espasol.
twenty. Oh, magkano lahat?
Magkano pag twenty, magkano isa? fifty?
Kwenta daw, magkano lahat?
Kwenta yata yung isang balo.
Ha? Hindi ka, tabi ka, tabi ka.
Uy, ibenta mo ako marami.
Maraming bibili niyan.
Oo.
Oh.
Sabi ko.
Magkano lahat yan? Oh. Hindi mo pa alam?
Pag twenty sa fifty, magkano lahat? Anong grade ka na?
Hindi, medyo mahirap yun eh.
Grade one.
Grade one?
Ah, grade one pa lang. Nine years old na raw siya eh.
Nag nine years old na.
Ah, late nagpasok.
Ah, ah. Taga rito ka rin lang?
Bilangin mo nga, be. fifty.
twenty nga daw eh, twenty.
Ah, twenty-one?
Doon lang po ako.
twenty daw lahat.
Ah, fifty.
Sa fifty thousand.
Oh, magkano? Oh, wow. Ikaw, Ninita, magka, ilan lahat ilan? Magkano? Ilan?
Wala.
Ano fifty? <laughs>
one thousand?
Ganito, pag hindi ka marunong bumilang, di ba ito?
Ilan, Ninita? Isa ka pa rin ah.
Pag dalawang fifty, magkano?
Ah.
one hundred.
Ayan, tutulungan na natin si...
O, kaya bibilangin mo nga, o.
Ano pangalan mo ulit?
one. Ganun, o. one.
Diana.
Diana? Okay, si Diana. Tulungan natin si Diana. Kuhanin natin lahat ito.
Diana Ate B, Ate T V.
Hmm, sige. Hmm. Sa inay.
Ma libre ba ito, tikim?
Hindi pa yung maliit.
Ha?
Ah, maliit. Eh, pa, eh, gusto ko rin tikman lahat.
Ayan, tikim.
Paano yun?
Ayan, ubusin na natin ito. Oh.
Ay, hindi. Walang, pam, walang pambayad mga yan. Ano pangalan mo?
Diana.
Ako namimigay ha.
Diana?
Singilin mo sila ha.
Ah.
Ninita, ba, singil. Oh.
Oh.
Libre na to sa akin.
Pahawak mo nga kay Bon.
Oh.
Pahawak mo kay Bon.
Hindi, nakaganyan ako eh.
<laughs> Ang laki.
Kaya,
<laughs> Ano ba binebenta mo dito, ha?
Bali tatlo na yan. Bali tatlo na.
Ano binebenta mo?
Okay na po yun.
Hindi ko naman
Ha?
Okay na po.
makita yung
Meron
Espasol?
espasol.
Akin?
na lahat.
Kay...
Meron na.
akin ito.
Ha?
Ayan na, ayun na yan.
Oh.
Ano ba ito?
Sige, espasol yan. Tikman nga natin.
Pasul.
Ibukas mo nga.
Pastillas, pasul.
Oh.
Yay!
Oh, yung iba sa iyo na, ha?
Dami! Madami.
Ito na lang buo. Na, na ano ko na, ibinigay kay Bon. Akin ang iba.
Ito pa. Hindi na, mara makauwi na. Oh, ilan na nakuha namin?
Ang pabilangin mo.
Bilangin mo kasi ito.
Oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu.
Patikim nga, May.
Edi, edi eleven na, nakuha.
Ayan.
Sarap naman ah.
Ay, sorry.
Magkano? one thousand ano? Ha? Bayaran mo, Mylene.
five hundred.
Ha?
Sino nagawa nito, be?
May ten pa five hundred Sa lola ko
Hmm, kuha na ninyo.
Si Lola mo? Lola mo?
Wala na, kompleto na dyan sa inyo? Be, ikaw. Oh. Sige, kuha na natin lahat. Ayan, kuha na natin lahat ito.
Ah, wala ka, wala ka, lalagyan mo ulit yan.
No. Ito.
Ah, ebe ah.
Hmm. one thousand lahat. Ano? Diba? Oh.
Ano, ano,
Oh, okay na? Ha? Ang naano ko sa'yo para makauwi ka na ng maaga, di ba? Oh, ano sasabihin mo? Oh, ubos agad ano? Ang bilis, tuwang-tuwa siya.
Bye-bye.
<laughs> Oh.
Magtinda ka uli. Ingat ka ha, aral lang mabuti.
Uh. Ingat.
Aral ikaw ha.
Aral mabuti. Nasa mama mo? Tinatama mo. Hmm. Nanay mo? Oh, hindi daw eh.
Nanay niya.
Okay na. Tita daw. Ayan, at least po ay nakauwi na ng maaga yung si